Oh.
Yes, magandang umaga sa aking mga mahal na subscribers. Sa ngayon sa background ko, makikita nyo ang pinagsimulan ng aking uh, uh, earthen pond. Nagpapasalamat kami sa ating mahal na Panginoon na ito ay natupad at magiging ito ang aking uh, tagagawa ay parte sila. Kung ano man ang mangyayari nito, magiging successful man ang aking uh, sinimulan na earthen pond, ay sila apart ng ganitong uh, aming uh, adventure. So, uh, ipakilala ko sila. Like uh, sa ngayon, tatlo pa lang sila dahil nga nagkabiglaan at bukas daw sasali ang uh, mga uh, iba pa nilang uh, kasama. So, sa ngayon, ang petsa na ito ay October three, twenty twenty-three at uh, ito ay memorable sa amin dito dahil nga sinimula namin ngayon ang aming uh, earthen pond na magtra-trial lang kami at uh, who knows, baka magiging uh, successful naman ito. Okay, ngayon uh, kausapin ko dito si Nick, ang foreman ng grupo.
Nick. Hmm.
At uh, Nick, ano ba ang ating plano dito sa ating paggawa nitong earthen pond?
Dapat ito magandang pag ano, pagkakamada ng
Oh, Nick, kaway-kaway ka Nick sa ating mga membro, uh, subscribers. So, anong ating uh, plano dito?
magandang pagkatrabaho para maayos ang pag ano natin.
Uh, oh, tapos ipakilala ko rin si Kano. Ayan. And then si Tunggak, yung talagang tumututok talaga siya sa pagkuha ng uh, ano na tawag da, tabliya, no?
Lupa. Oh.
Oh, tinatabliya. So, yan po ang amin ditong gawain sa ngayon. So, Nick, uh, sa tingin mo, ma it will take how many days kaya?
Mga six days.
Six days?
Oh.
Okay. So, ang sukat, ulitin ko, it, this is, uh, sa ngayon, nag-reduce uh, ito. So, ipalagay natin uh, ten, nine na lang, nine meters kasi lalagyan doon ng pilapil din sa may pader.
Nine. Oh. Pader.
At uh, ang sukat ko kasi nakaraan is ten exactly ito, ten meters exact. So, mag-extend lang kami para makuha ko ang ten, uh, one hundred square meters na area.
So, yan, ma parang walang hangin gaano. Ito mga expert na ito sila. Sinik, matagal na ito na nagtatrabaho sa mga uh, fish pond, sa mga bangusan, mahaba ng eksperyensya. So hindi na to sila masabihan kasi katulad sa akin, wala akong kaalaman. So nasa iyo to, Nick, lahat nakasalalay ang ating uh, ang kalidad ng pagtrabaho.
Oo.
And then makikita rin kayo pala ng ating mga subscribers sa <laughs> at sa ano, sa Panay. Who knows, baka mamaya mayroong gusto diyan magka-interest na magpagawa ng uh, uh, fish pond na ito. Ito ay trial version lang namin. Pero ito nga sila, mga skilled ito eh. Hindi na sila mapagsabihan kung anong gagawin nila. I-explain mo lang anong size, gawin na nila yan. Dahil nga ang experience, uh, matagal na panahon na ginugol nila yan. So, next, uh, yan na lang, magtatapos uh, tayo at uh, ebidensya itong ating pagdokumentaryo.
Oo. Oo.
Lalo na makikita nyo ito ngayon ang inyong mga muka. Abe, Nick, pagpakita ka. Okay. <laughs> Si Kano talaga, bibo eh. Si, paano kayo si, si, si Tunggak?
Oh, si Tungkak. Masayahin eh.
Ga, Gak, uh, magbabay ka naman. Oh, yan. Makikita tayo nito after this. Okay, guys, uh, yan ang aming uh, sinimulan sa ngayong araw na to. At uh, masaya din dito ang grupo eh. So, hope na magiging okay na lahat to. Walang tagas. Yan lang naman ang iniisip ko eh. Pero so far okay naman ang lupa. So, guys, uh, bigyan ko kayo ng uh, continuation ng series na ito as we go along. Sa ngayon, day one pa lang naman to. At uh, siyempre, hindi pa gaano marami ang aming ipapakita sa inyo. But ito ay hinahabol ko dito dalawang division na one, at least one hundred square meters na minimum area. And then, ganun din ang sa isa. Dahil nga, uh, lagyan ko yan ng mga siguro mga one thousand na breeders. So kung matapos na ito, i-treat namin yan, ang pond. At uh, kung ready na, lagyan ng uh, fertilizer para at least uh, maka-order na ako ng mga breeders. Okay guys, uh, till next time naman ulit. At uh, God bless po. Goodbye. Ayos.